Hello, good morning. Welcome to my vlog. For today's video guys ay magluluto ako ng daing ng bangus at lagyan ko ng talong. Ayan, inuuna ko muna iprito yung talong. Pagkatapos ay iprito ko rin yung aking bangus na boneless. So ayan guys, malapit ko nang hanguin yung aking talong. So ayan guys, luto na yung aking talong. So ngayon ay hanguin ko na or haunin bago ko isunod yung iba pang talong. Ito na po yung aking nilutong talong guys. At ito ay tapos na rin, luto na. At ngayon naman po ay isunod ko yung aking bangus. Dito na rin ako magluluto sa. So ayan guys, sunod ko na yung aking bangus. At naabutan pa ko sa amo ko, nakakahiya. Yun yung iniwasan ko mag-video guys pag nandito sila kasi naabutan ako. Yun nga, naabutan nga ako. Hindi ko alam kung anong sasabihin nila. So yan na po yung aking bangus. Luto na yung dalawa at yung dalawa ay kulang pa guys. So ito na po guys, tapos na yung aking bangus, luto na. So kailangan ko na itong tanggalin sa kaldero or kaha. Ito yung aming ulam ngayon tanghalian guys, household food. So ayan, at ngayon naman guys, dito na rin ako magpiprito ng aking lamas. Hindi ko na tanggalin yung mantika. Tama na yan. Ilalagay ko lang yung aking sibuyas at saka sili. Igisa lang natin siya at para lalabas yung kanyang bango. Bango ng ating luya with sibuyas. Simpleng ulam lang guys na masarap para sa aking panlasa. So sinabi ko sa talaga sa kasama ko na ako yung magluluto kasi magbibideo nga po ako. At yun, nahuli pa ako ng amo ko. At hindi ko alam guys kung ano sasabihin niya mamaya. Ayan, at ngayon na po ay ilalagay ko yung aking toyo. At lalagyan ko rin siya ng suka guys. Ayan. Parang ano to siya, steak style. Parang pork steak style guys. Ganyan. At paglalagay din ako ng kaunting tubig.
Ayan guys, pakukuluin ko lang yan. Saka ko ilagay yung aking mga bangus. So ayan, ayan ay kumukulo na. So maaari ko nang ilagay yung aking mga bangus. Ayan, handahan lang kasi mabungkag or makuan ba, madurog yung ating bangus. So apat yan siya guys, dahil kami ay apat. Tig-isang hiwa lang kami nito. Ayan, dalawang driver at dalawang household. Ayan, kami dalawa ni ate. So, swerte yung makatunong sa dako. <laughs> Ayan siya. Kauntiin lang natin yung sabaw guys. Saka ko ilagay yung aking talong na pinarito. So, ayan. Pag kaunti na yung sabaw, maaari ko na ilagay yung aking talong. At ngayon ay ilagay ko pala yung aking sili guys na in-slice. Para naman may kaunti siyang anghang or spicy. Yan. Ganyan lang ang aking recipe ngayon guys. Ito ay aking sariling isip lamang. Ayan. Ayan guys, medyo tuyo na yung kanyang tubig or sabaw. So, ganyan yung kanyang hitsura. At naglagay din ako ng, guy, ng kaunting sugar guys para ang lasa niya ay maghalo yung konting anghang, alat at saka kaunting tamis. So, ayan guys, ngayon ay lalagay ko na yung aking piniritong talong. Kamayin ko na lang guys kasi yung aking tong ay hindi magkapit yung aking ano, mga talong. So, ayan. Mahirap magluto guys kung sino nakarelate na hawak-hawak yung isang yung isang kamay ay naghawak ng sipi <laughs> at yung isang kamay lang yung nagkikilos ay napakahirap pa talaga. So kanina guys nga ay nahuli pa ako ng amo ko. <laughs> So iyon. Talagang mabuti hindi ko na itapon yung sipi ko at yun patuloy pa rin ako pero hindi ako nagsasalita. I-ano ko na lang yun, i-edit yung narinig ko yung boses ng amo ko. So ayan na guys yung aking recipe for today. For the household food. So yan. At luto na rin naman ng yung aking talong. So ayan na yung kanyang hitsura. At kaunti pang ano, kulo. Hanggang medyo talagang kumunti yung aking sabaw.
So, ayan guys, luto na at ito ay it's ready to serve. Ang ating oras ay alas onse kinse, so maaari na kaming magkain ito. Pero magligpit muna ako sa room guys dahil umaalis siya. So, bago ako magkain ay liligpit muna ako ng room. So, hanggang dito na lang po guys. Thank you for watching. Ito na po yung aking niluluto na aming ulam. Nilagyan ko talaga ng talong guys dahil ang talong ay yan ang napaka number one na favorite ko na gulay. So, ayan. Hanggang dito na lang po. Hanggang sa muli. Bye-bye. Ingat-ingat ang lahat.